Hi, Kel Esteban here at papunta tayo ulit ng Mototesto Overland Equipment Philippines para kuhanin ang bago nating, ang bagong-bago natin na <laughs> tara! ICECO Ref. fifty-five liters na siya compared dun sa pinahiram sa atin na V L thirty-five Pro S nung nag-summer trip tayo for one week. So feedback ko muna pala dun sa thirty-five Pro S, no? Number one, sobrang tipid sa kuryente. Sobrang tumagal for the whole week. Hindi na namin kinailangan na mag-backup na power station, solar power, or buksan ulit yung alternator namin. Everything went well. Sobrang tumagal for the whole week. Uh, in terms of, uh, retention naman ng lamig, mabilis siya lumamig, number, number two. Lahat ng mga dala namin na mga fresh na pagkain, yung mga hotdog, sausages, pinaka-importante yung mga drinks, ay talagang tumagal for the whole week, for the whole summer trip, no? Number three, sobrang gaang niya. Nawala na kaming ano, slider ng fridge eh. Kahit siguro dalawang fingers lang, no? Or sobrang legit talaga. So itong kukunin natin, bagong-bago, mas malaki siya, mas weatherproof, mas waterproof. Punta na tayo ng Mototesto para makita natin ang bagong ref natin, care of ICECO Freezer Philippines. Hello guys, at nandito na tayo ngayon sa Mototesto Overland Equipment Philippines sa kanilang H Q sa San Juan. At today, share ko sa inyo kung bakit namin napili ang ICECO A P L fifty-five. <laughs> Today, share ko sa inyo yung mga top ten features kung bakit solid na solid gamitin yung A P L ICECO. Actually, nagamit namin yung thirty-five liters na version neto during our overland trip sa summer. At sobrang solid talaga from power to being efficient in terms of energy, yung lamig niya and everything, no? Unang-una sa lahat, meron tong dual zone function. Meaning, pwede kang mag-fridge sa isang side, tapos freezer naman sa kabila. Astig, di ba? O di ba? Ice cream at cold drinks sabay, pwedeng pwede sa ICECO. Yung mga ICECO freezer na dual zone, pag binunot mo yung nasa gitna, automatically magsi-single zone siya. And then pag binalik mo, dual zone na agad. Automatically detected by the system. Next, ang bilis ng cooling nito. From ambient temperature, kaya niya mag zero degrees in thirty minutes or less. Perfect kung gusto mo ng time-lapse or quick pack and go moments. Super quiet operation. Let's talk about that. As in, tahimik kasi talaga siya eh. Around forty-five decibels lang. Kaya kahit mag-vlog ka <laughs> habang nasa tabi niya, walang maingay talaga sa background. Steady audio lang talaga, pre. Rugged build din siya. Metal body with corner protection. Hindi mo kailangan kabahan kung nadadaanan nyo ay puro lubak at bato during your overlanding trip. Pangmatagalan talaga tong ICECO. Yung models like A P L fifty-five, May Bluetooth app control. So kahit nasa labas ka ng van or tent or ng overlanding rig mo or nasa loob ka habang bumibiyahe kayo, pwede mong i-adjust yung temperature gamit lang yung smartphone mo. At ito pa astig, no? May L E D light siya. Ang ganda sa gabi. Nakita na namin to, nagamit nila Boss Team. Lalo na kung nagfi-film ka, aesthetic na at functional. Alam mo naman, lighting is everything, di ba? So kung feeling mo naman ay si Marie Kondo ka at uh, very organized ang iyong buhay, may removable baskets sa loob to. Kaya ang linis sa loob kahit marami kang dala. Hindi magkaagulo yung mga drinks, meat, or veggies, no? Plus points sa fridge tour content mo. May tatlong level ng battery cutoff. Low, medium, at yung pangatlo, high. Para maiwasan maubos yung battery ng sasakyan mo. Safety talaga for off-grid setup. Remote control gamit ang ICECO app. So pwede mo itong download sa Google Play Store or Apple App Store. Pwede ka na mag-adjust ng temperature gamit ang phone mo kahit nasa malayo ka sa fridge. Actually, di ba ginagawa natin yun pag nagda-drive? So, hindi na namin kailangan buksan yung canopy. At napakalupit ng compressor nito kasi very, very premium. Secop ang compressor nito na kayang tumakbo kahit nakatilt ng forty degrees. Ideal talaga para sa off-roading at overlanding. At syempre, yung ICECO may mga add-ons like optional battery pack, uh, that can function simultaneously, charging and powering the ref. Actually, no guys, no, nakikita nyo, sobrang energy efficient nito. So nakita nyo itong sticker na to. So yung power consumption ng ICECO freezer na to specifically, almost half ng power consumption ng ibang portable ref available sa market. So ano pang hinihintay nyo? Let's go! <laughs> Sobrang, sobrang tipid. As in siguro, I, I can attest to that. Yung, lalo na yung ginamit namin yung B L thirty-five Pro S. So, power consumption is one of the key features of this ICECO freezer. At isa pa sa nagustuhan namin ay yung portable size niya. twenty-eight point seven kilograms lang to based sa spec sheet, no? At kayang-kayang ikarga at swak na swak sa trunk. May U S B ports pa to under D C power. So yun, basically ang reasons kung bakit namin nagustuhan ang aming V L thirty-five Pro S at ngayon, ang bago naming freezer, ang A P L fifty-five. If interested ka sa demo, unboxing, or gusto, kung gusto mo nang bumili, visit ka lang sa Mototesto Overland Equipment Philippines sa San Juan. You can like their Facebook page, Instagram, or even TikTok. If I'd be recommending a brand, then definitely ICECO Freezer is the way to go. So